Hello mga idol, ayan. So, tumatakbong grapes. Ayan. <laughs> Hindi literal na tumatakbo mga idol. So, ito yung grapes nila mga idol na nagtitinda hindi po sa palengke. Sa multicab tinitinda.
Oo.
Saan pa to galing, boss?
Cagayan.
Cagayan. Tapos, from Cagayan, nag-stop kayo bawat bayan para magtinda?
Kung, ha? Sa Tagalog na na eh.
Ano po?
Galing Cagayan, papunta dito sa Kidapawan.
Oh, tapos stop over, magbebenta.
Pag maubos na ito, pabalik naman Cagayan.
Ah, so dito lang talaga sa Kidapawan siya ibebenta.
Oo. Oo.
So may ilang kilo yung kinuha nyo doon?
Hindi namin alam kasi yung, um, yung boss lang namin ang kumukuha nito.
Ayan, puno to, puno.
Oo.
Ayan siya mga idol. So from Cagayan de Oro po mga idol dito sa Mindanao, inaangkat po nila itong uh, grapes. And then nilagay sa multicab. So before kasi sa mga palengke-palengke mga idol, yan, uh, binebenta per kilo. Dito naman po binebenta one hundred ang kalahating kilo po mga idol. So two hundred pesos per kilo. The same time, hindi po siya kasi nakasupot sa palengke kasi nakasupot na siya. Ito po is buong nakalagay multicab na ganyan, no. Yan. Magandang uh, marketing strategy po nila mga idol. Ayan, at saka free taste daw po. Ayan, may mga bawas na siguro kinainan na po ito siya. Yan, grabe, sobrang daming grapes. At saka iba yung uh, variety. Anong variety, boss?
Reglo.
Red.
Reglo.
Red Globe. Red Globe variety ng do, uh, grapes. Yan. Boss, mga ilang kilo? Alam mo? Mga ilang kilo? Yung hawak mo, pang free taste?
<laughs> Pwede, pwede.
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 <laughs> Pang free taste yung hawak ni boss.
<laughs> Pwede. Pagilid-gilid lang kami kasi, ano eh, maya.
Yo! Abangan nyo na linggo ang aming jersey.
Davao,
Ha.
Oh, jersey na.
<laughs>
Jersey ng
Play prot.
Play pa.
Claim Fruits.
Prot.
Ayan. So ilang multicab to galing Cagayan?
Apat.
Apat na multicab galing ng Cagayan.
Mga apat nga multicab lang.
Galing ng Cagayan. Ilang hektarya yung pinagkunan nyo na nag-harvest?
Yung uh,
Ah, dalawa lang.
Dalawang hektarya.
Ah.
Ayan, no. Ayan. Mga ilang araw to mo, boss?
Mga
apat lang dito.
apat, lima.
Apat na araw. Ah, hindi siya masira agad.
Lima.
Sira. Wala na.
Ayan. Ano ang pinakamatamis na color?
Ah, ito yung Peng Peng.
Ah, ito ang pinakamatamis?
<laughs> Ah.
Pa, bakit matamis itong pink kaysa sa yung violet? Di ba violet sobrang hinog na? Mas masarap.
Massive. Kunti, massive kunti.
Maasim. Ang pink mas masarap.
Mas masarap. Mas masarap pa sa pag-ibig yan.
Ah, mas masarap pa daw sa pag-ibig.
<laughs>
Yan, dito sila sa Kidapawan City mga idol. So pag may makita po kayo niyan sa sa daan, bili na po kayo mga idol, ha?
Oh.
two hundred pesos per kilo. Yan.
Tikman nyo muna, tikman nyo muna.
Tikman nyo muna bago nyo bilhin daw.
Bago nyo bilhin.
Yan.
Pre-test tayo, pre-test.
Free taste, may ilang kilo ang free taste?
Depende lang.
<laughs>
<laughs> Itutuloy
Ayan. So yan mga idol.
Mga idol.
Yan. Thank you. See, bye-bye.
Okay, thank you, sir.
Bye guys, punta na kayo dito, Kidapawan guys.
Bye-bye.
Pwede magtanong, sir?
Yan, Kidapawan.
Anong pangalan?
Ayan mga idol, so bibili tayo. Saan, boss, ang maganda ito?
Sir, sir.
Sige daw, kunin mo, boss.
Tatlong kilo, sir.
Sigurado ah.
Tatlong kilo, apat.
Pwede, pwede. Separate lang, tagi isang kilo.
Okay.
Yan, saglit lang.
Oy, titimbangin ko na, Joy.
Eh, violet man yan, yung ano, yung sabi mong matamis.
Oh. Ito.
Ayan.
Mas matamis pa ito sa pag-ibig, ha?
Dandahan lang. <laughs>
Tulo siya.
Yan.
Eh, ipir ko na siya.
Ilang kilo yan? Sige lang, isip, eh, ano lang, i- i-combine, oh.
Two, four,
Ilan yan?
two fifty, sir. two fifty ito.
Eh, tagi-isa lang.
Ah, tag-isa lang.
Oo. Ay, pwede na yan, pwede na yan.
Gano grapes mo? two
Yan.
To,
hundred kilo.
Tapos, isa pa.
dalawang two fifty, okay lang? Oh, isa pa two fifty daw.
So, yan ang pinakamasarap.
Kano ang kilo?
Yan na color.
Papa.
Sige ba yung pinakamasarap ha?
Papa sir.
Yung pinapakamasarap sa pag-ibig siya.
Pinakamasarap sa lahat.
Picture ko sir.
two hundred po.
Ayan. Ito, parang ito pinakamasarap yan.
Ah.
Ayan. Ilan yan? Kulang.
two fifty, two fifty na.
Kala ko one hundred.
Kulang. Sana yung pink dito? Ay, wala na. Violet man yun. Masarap ba yan?
Masarap din, sir.
Sabi mo yung pink ang masarap.
Big.
Pwede magpili.
Ha? Sure yan?
Pwede magbuwan.
Tikman mo ulit, sir.
Kaya tikman natin.
Yung medyo dark masyado, ano yung hindi makaano ba?
Ay, hindi masarap.
Hindi masarap.
Joke lang.
<laughs>
Hmm. So, five hundred.
Oo.
Ito.
Alam na siya.
Alin pa guys.
Yan.
Ganito lang yung taska namin.
So, dito lang yan mga idol. So, maraming bumibili. Kaya grabe, sobrang dami naman na grapes.
Yes sir.
Eh, imported to? Ah, hindi pala to galing sa ano?
Kagaya, kagaya ng medyo.
Sa Cagayan. Ah, Cagayan, Mulanding.
Isa.
Ah, galing pala na ibang bansa. May seedless, may hindi seedless mga idol.
Meron nag-vlog din sa amin, boss. Laki ng pera.
Ayan, oh. Ayan. <laughs> Sobrang dami. Akala ko one hundred per kilo. One half pala.
Strategy.
Strategy, no? Titingnan ko sa malayo. Ma maliit kasi yung one half, oh. <laughs> Bibili ka sana, boss?
Kami, may
Alam ko one hundred.
Kala mo one hundred?
nagsuwat lang.
<laughs> two hundred. one hundred daw one half. Oh.
Marketing.
Yeah, marketing strategy daw one half maliit.
<laughs>
Eh, wag na.
Masarap, boss. Free test naman eh. Baka magbago isip mo.
Ah, pwede na tikman sir.
Ayan.